For, I don't know, for, for money, for, di ko alam eh.
For fun?
For fun, I don't know, Miss Toni, hindi ko na lang.
Paano mo nalaman sinend niya sa friends niya?
Nakita ko na habang kinakalikot ko, sabi ko, "Kuya, borrow phone." Tapos kinalikot ko, wala lang. Kasi may mga game siya eh. Tapos nag, nag-open ako ng Messenger. Tapos nakita ko, ayoko pa pumaniwala, pero C R namin to ah. Tapos, nakita ko, oh my God, katawan ko. Sabi ko, "Kuya, what's this?" Tapos hindi siya makasalita. Tapos sabi niya, "I'm sorry. I'm sorry, Bea." Tapos sabi ko, tapos nagbas na. Ayoko, dinideny ko lang. And my mom knew it. She didn't tolerate it kasi pinapalayo niya na ako kay kuya. Parang sinasabi niya, "Huwag ka mag-shorts, ganyan, huwag ka mag-skirt." Kasi every time na nagsusot ako ng maikli, actually, pinipicture ni kuya. Pakunwari, ganun eh. Tapos, um, pagkatulog ako, hinahawakan, oh my God, hinaha- tapos nagagalit ako, parang nagigising ako na, "Oh my God, don't do that." Yeah.
Hinahawakan ka inappropriately. Paano matitigil?
Yes.